Hi guys! So ngayon, andito ko kina Bakang. Pupunta ko dito kasi um, gusto ko makita yung mga achievement niya dito. Kasi palagi lang siya nakikita natin na picture, gano'n. So, pupuntahan natin siya kasi pag pumupunta siya sa bahay, hindi siya nagpapaalam. So ako naman ay pupunta din sa, din sa kanila na hindi magpapaalam. Kaya tara na. Dito na ako. Kang! Ah, ito pala. Ito pala yung bahay nila Bakang. Hi guys! So dito tayo ngayon sa bahay ni Bakang kasi ilang years na rin ako yung nakagala sa kanilang bahay. Kasi last ko gala dito is last year pa. So ngayon, um, finally nakagala din tayo sa wakas. Kasi may mga pag-uusapan kami ni Bakang Vlog. So ngayon guys, ala, naka, alam naman natin na update tayo sa kanyang bahay pala. May mga ginagawa siya dito sa kanyang uh, bahay serye every day. Last week is nag- nag-post siya na okay na yung lapag, nagsimento na po yung lapagan nila dito sa lapas. So ngayon mga mams, papasok. Papasok tayo. Ah, ito pala yung ano. Ah, okay na pala. Nasimento na pala talaga yung bahay nila ni Bakang. At ito yung uh, nakita natin sa kanyang video na uh, naghahakot siya ng mga balas. Ayan po. At akala ko is okay na, okay na dito lahat. Pero dati kasi ito yung ano ni Bakang. Ito yung, ah, tawag doon, ito yung payag-payag ni Bakang. Di ba payag-payag doon sa una? So ito yung payag-payag at sinira pala ni Bakang, tinanggal niya at um, sinimiento na talaga niya dito. At syempre, hindi mawala yung kanyang kanal-kanal dito sa gilid para yung ulan ng tubig, hindi magkabaha dito. So ngayon guys, sobrang linis na talaga, pati dito sa likod. Ito yung likod ng bahay ni Bakang. Pati yung likod, ay simyento na rin siya. Ang ganda na pala ng bahay ni Bakang. Marami na talaga siyang na-achieve dito sa kanyang bahay serye. So dito naman ay nasimyento na yung mga bulaklak. Malinis na po talaga tingnan. At saka yung mangga, di ba may mangga man to dire? Tinanggal na rin yung mangga. So dito tayo mga mamsi, dito naman ay hindi pa talaga siya totally na natapos kasi um, nag, asan mo papa mo?
Nagtrabaho.
Nagtatrabaho, nagtrabaho pa kasi yung papa nila para uh, may maano din sila pa. At kumpleto pa naman si Bakang, may simyento pa sa dito. Lahat ng gilid dito, last year kasi ano to eh, um, hindi pa talaga siya simyento, pero ngayon na simyento na po talaga, naikot na po ni Bakang lahat ang kanyang um, uh, kural na sinimiento niya. So good luck! So ngayon, papasok tayo. So ang kulang naman ay, ito lang naman yung kulang, o dito na lang ang kulang guys, kasi hindi pa natatapos kasi trabaho pa rin yung papa nila.
So ngayon, papasok tayo dito sa bahay ni Bakang Vlogs. Ah, so ito yung nakita natin last year kasi tinanggal na din ni Bakang yung ano, yung kanyang mga picture dito nila ni Brenda, nila ni Mama Ba. Pinalitan niya ng ano, ito, anong tawag dito? Bakit matigas? Diba? So ang ganda na pala ng bahay ni Bakang talaga. Ito yung sala nila. At syempre, walang tao. Oo. Walang tao.
Hi, Jen!
Ano na? Ay, ito pala si Bakang. <laughs> Nag-C R pala si Bakang yung nakita mo.
Hi! Kumusta? Hi!
Parang ano, ano dyan, parang, parang, parang ka, parang, parang,
Ba't nandito ka, Jella? Ay, kain ka na naman, bibita. Bumili ka ng itlog, dahil.
parang, parang, ha?
Bumili ka ng itlog.
Uy, uy, parang na, na, parang ka nasa bundok.
Nilabas ko lang yung mga mga dumi.
Oo. Nilabas niya yung nagdudumi pala si Bakang. So ngayon mga mamsi, ah, may ano na po na talaga sila, di ba? Maganda na po talaga yung bahay ni Bakang. At ito naman ay may ano, may mga, di ba dati tinanggal yung mga ano diyan, mga mga toys, di ba? Puno yan ng mga toys dati. Ngayon is tinanggal na niya, pinalitan, pinalitan niya ng mga ganito at bulaklak o halaman sa baba. So yun lang muna mga mamsi, so taas muna tayo. So sa taas tayo. Oo, so akyat sa taas. Oo. Kasi tatanong, tingnan natin yung kung ano yung bahay niya. At may aso. Ano pangalan dito sa aso?
Gucci.
Gucci! Ayan mga mamsi, so ang taas ni Bakang ang yung mga ano niya, mga toys niya ay dito talaga niya nilagay sa taas. Diba? So yung mga ano niya, Gucci! Ayan, para hindi tayo kagatin ng aso. May mga ano pala si Bakang, oh. Anong tawag dito? Gucci! Gucci! Ayun, natatakot ako nakagatin ako ng aso. So ito na lang balak ni Bakang na ikwarto ay hindi pa pa talaga nasimulan. So ito yung kwarto ni, di ba ito yung kwarto ni ano? Ni, di ba ito yung kwarto mo na gagawin?
Wala pa na, wala.
Mm-mm. Mm-mm. So yung may kwarto dyan, kwarto ng mama niya at kwarto ni Bakang. Ah, ito pala. Oh, ito yung kwarto ni Bakang, guys. May, may electric fan na siya. So dito lang muna tayo mga mams. Ito tatanungin muna natin si Bakang mamaya guys. Ha? Kaya ito na lang muna. Bye! Hi guys! So ito, uh, pagkatapos kong magkano dito, mag-ikot-ikot. Ayan po yung um, ulam for today's video.
Ito itong supply na ito, Kuha sa kay Ben, kuha sa bag, nasa kong kwarto, ito supply na hatag.
Ayan, may paklay-paklay at kanin. Pero mas bet ko to. Kakain tayo guys. Diba?
Nasa ano ba itong, katong kahoy ba na supply na Nasa
Hi guys!
Thank you.
So, kakain daw kami. Pumunta lang ako dito para kumain. Uh, magchikan na kami ni Bakang. So, kung, kung, kumusta na mo ano ka? Kumusta, kumusta pa ba mga plano?
Saan?
Sa imong balay?
Sa bahay?
Oo.
Hindi, priority ko ang labas na ma...
Masemento na tanan.
Oo, masemento. Hindi pa kasi.
Pero pero limpyo na siya nga na semento, no? Pero ang likod.
Oo, tsaka nakatambay kami dyan.
Saan?
Dyan sa labas, nag-iihaw kami, nag nagluluto kami using our electrifying stove.
Oo. Yung oh.
Gusto na gusto na mo istoryahan nato sa vlog.
Iko
Um, kain.
kain. Ka, alam pa, pa, paano mo sila, paano mo i-defense yung sarili mo na sinasabihan ka na ano <laughs> na pinaparinggan ka, paano mo i-defense? Magagalit ka ba o hindi?
Depende.
Na.
Depende kung halimbawa, pinaparinggan ka kasi hindi ka nagbayad.
Mm-mm.
Wala kang karapatan magalit kasi mm
Mm.
Kasi ikaw yung hindi nagbayad.
Mm-mm. Tapos,
Yun. Yun, magbayad ka.
no, wala, parinig na, na, parinig na na ano, wala. Oh, parinig na, parinig pa, napaparinig lang yung ganun, pero hindi bayad ang hindi parinig.
Mm.
Diba?
Lumayo ka na lang.
No? Umayos na lang, no?
Mm. Kaya ano ang sabi ni Sitan, alis ka na naman.
Mm-mm.
Anong sabi niya? Alam na niya.
Alam ni Mama na aalis ako.
Anong sabi niya?
Hindi, okay na naman. Kain guys.
Mm. Tapos, punta ta sa mansion niya. Building nila ba?
Nga makatuyo ka dito.
Doon man. Doon man. Alam niya, doon man.
Pangasinan o ano ba?
La Union. Ubos ra ilaha. Lamiya sa ubos.
Hmm.
One hour ang biyahe. Oh, thirty minutes or forty.
Ano ba?
Doon lang ganyan. La Union to, Pangasinan.
Pero kung natin mga inanang alakaw dyan, malangit kita.
Mm-mm. Galit ka.
Ginoo ko. Marin ta sa itong sabi sa malayo sila ba yun?
Nangit kita. Nangit man tayo, pwede tayo malangit.
Mm-hmm.
Guys, kasi ka, punta kami ng Maynila di Bakang, no? Pangasinan.
Abangan nyo na lang sa ang, ba, ang dami namin pupuntahan, ang dami namin pupunta, iikutin namin ang Manila.
Mm-mm.
Mm.
Bye, guys.